Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, mga kapatid, meron tayong mga ilan sa mga kagamitan na nakikita ninyo sa inyong harapan na kung saan ay madalas na itinatanong po ng mga kapatiran natin sa pag-aayuno kung nakakasira nga ba ng pagpa-fasting. So una dito, ito, yung paggamit ng toothpaste at saka ng toothbrush. Yan. Ang paggamit ng toothpaste at saka ng toothbrush ay hindi po nakakasira ng fasting kasi hindi mo naman ito kakainin, kundi ipaglilinis mo lang sa iyong ngipin. So, ang sunnah po sa isang nag-aayuno ay gumamit ng siwak. So, ang siwak po, mga kapatid, ay hindi po siya katulad dito, kundi ito po ay kahoy. So ngayon, pero ang toothpaste ba at saka toothbrush ay katulad din ba ng siwak? Siyempre, hindi katulad niya ng siwak. Pero ganun pa man, ang paggamit nito ay hindi po kabilang sa nakakasira ng fasting. So, pwede pong gumamit ng toothbrush, pwede pong gumamit ng toothpaste, pero ang pinakamainam po ay hindi po gagamit ng toothpaste, toothbrush na lang po. Pinakamainam po 'yon. At karagdagan dito ay ang paggamit po ng mouthwash. Ang paggamit ng mouthwash upang bumango ang ating hininga ay hindi rin po nakakasira ng fasting. So, yung gagamit ka ng mouthwash ay hindi po kabilang sa nakakasira ng fasting. Ano pa nga ba? Pagpahid ng mga katulad ng mga sakit sa ulo, sa sipon, yan, tulad ng Efficascent oil o kaya ay Vicks, ay hindi po nakakasira ng fasting. So walang problema na maglalagay ka dito tapos ipapahid mo sa ilong, ipapahid mo dito sa ulo, ay hindi po kabilang ito sa mga nakakasira ng fasting. So wala pong problema na magpahid tayo sa ilong, magpahid tayo dito sa ulo, hindi po ito kabilang sa nakakasira ng fasting. So hindi na tinadala dito, yung pong ipinapatak din sa ilong, ipinapatak sa ilong, ipinapatak sa mata, ipinapatak sa tainga, ay hindi po nakabilang sa nakakasira ng fasting. So ganun din po ang paggamit po ng Vaseline na ipinapahid po sa labi o kaya ay lipstick ay hindi rin po nakakasira ng fasting. So paglalagay ng halimbawa ng Vaseline halimbawa dito, ganyan, ay hindi po kabilang sa nakakasira ng fasting. So ilan lang ito sa mga itinatanong po ng mga kapatiran natin sa kasalukuyan. Yung paggamit naman ng nebulizer, ng lalo-lalo na po yung may mga sipon, o may mga asthma, tapos ilalagay ganyan, lalo na po sa may mga asthma, ay hindi po kabilang ito sa nakakasira ng fasting. So kahit na ilan sa mga school sinasabi nila na sisira daw ang fasting, pero ang pinakamalapit po sa tama ay hindi po nakakasira ng fasting. Ganon din po ang paggamit ng tubig para magmumog sa isang nag-aayuno. Pwede pong magmumog ang isang nag-aayuno, pero wag lang pong lalakasan. Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Wabaligh fil madmadati wal istinshaqi illa an takuna saima." Pag daw hindi ka nagfa-fasting, ay wag daw lalakasan daw ang pagmumog. Pag hindi ka fasting, lalakasan. Maliban lang kung ikaw daw ay fasting, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, pwede magmumog. Halimbawa ganito. Wag lang lalakasan. So, pwede po siyang magmumog sa pagwudu. Pwede pong magmumog, pero hindi po lalakasan ang pagmumog. Okay? So, ano man yung matitira na malalasahan natin sa pagwudu ay pinapatawad na po tayo dito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya naman sa mga nagwudu, habang sila po ay nagfa-fasting, ay wala pong problema na magmumog. Yung paglunok ng laway, yung paglunok ng laway ay hindi po kabilang sa nakakasira ng fasting. Normal po yung paglunok, kaya wag po kayong dura ng dura. Kahit na saan yung gaganon ka, gaganon ka kahit saan, hindi po yung kabilang sa aral ng Islam na nagkakalat tayo ng dura. So, ibig sabihin, kabilang sa aral ng Islam ang kalinisan. So, hindi po nakakasira ng fasting ang paglunok ng laway. Okay? So, kabilang dito, mga kapatid, din sa mga dapat ninyo malaman, yung pagpapabunot ng ngipin at saka pagpapa-inject ng anesthesia sa ngipin ay hindi rin po kabilang sa nakakasira ng fasting. So, ilan lang po ito, mga kapatid, sa mga bagay na tinatanong palagi. Yung mga ipinapatak sa ilong, ipinapatak sa mata, at saka cotton buds ay hindi rin po nakakasira ng fasting. So, naway napulutan natin ng aral ang natalakay natin sa araw na ito. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.